So ayan mga kaprobinsya, isang magandang gabi sa ating lahat. Ayan panibagong adventure na naman tayo. So ayun, habang hibas pa no, samantalahin natin yung oras. At syempre habang may lakas pa tayo ngayong gabi. So kagagaling lang natin sa trabaho, ka-out lang ng overtime no, alas 8 din pahinga konti. Ayan ito. Laot na naman tayo. Dito lang sa may gilid-gilid din, hindi naman talagang totally laot no. Maghahanap lang tayo ng maulam na naman dito.
Yapa, may kamaro.
Ngayon kasama ko yung dalawa kong bugoy. Ito si Darrell, tsaka yung isa si Darren. So yun, tara samahan nyo kami. Let's go, let's go. So ayan na mga kaprobinsya, tara start searching tayo. So ayan mga kaprobinsya, ito. Di, kunin mo di. Ayan di oh. Tsaka yun oh, yung dudu-dudu. Yun oh, yun oh, yan. So ayan. Ayan oh. Okay, may dalawa na kagad ulam. Lagay na yan. Ayan, kita nyo ba yan? Kawan ng hito. Maliliit pa kaso. Ayan oh, dami nila oh. Dami no. Di ba yan? Yun oh. Okay. Pakita mo.
Dudu, dudu.
Ayan oh. Okay. Ano kaya yan? Yan oh, yun oh. Yun oh, sa ilalim. Ano yan? Tingin daw. Oh, ha? Huli. Yun oh, sa paa mo.
Saan?
Pak! Kinuha na natin.
Ito pa, ito pa.
Huli.
Yes! Bato.
Nice. Di. Di daw? Nabitawan pa. Ayan.
Ito.
Anong wala? Kita ko na yan. Uy, napingas.
Iyo.
Hindi na sintruhan.
Yan siya, yan siya, yan siya. Liso yan.
No.
Yan siya.
Dito na siya. Na, nakatakas na. Huwag na. Huwag na. Makagat ka pa dyan. Ito na. Patayin mo na. Teka pa ha.
Bat.
Tingining ning ning.
Sa pool. Oh, salamat, nakahuli rin.
Ito na.
Oh, may kamaron diretso. Yan o, mata niya, oh.
Sa loob siya ng bato. Sa loob siya ng bato.
Yan o, yan o. Yan o.
Sa loob siya ng bato.
Yan.
Yun na siya. Nandiyan ka pa sa harapan. Wala na. Yung labo dyan na lahat oh. Patay mo yan.
Pinatakbo pa muna.
Ayan, mukha natin.
Ayan, oh, iba yan.
Ayan na yan. Iba yan.
Ayan guys. Uha, huli. Pero di kulong. So ayun na mga kaprobinsya, pauwi na tayo. May nakita tayong ating maulam, eh, konti lang talaga. Grabe. Halos wala nang laman yung hibasan dito ngayon. Ayun, hanggang dito lang. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung ating nahuling konting-konti talaga. Ayan lang mga kaprobinsya. Hindi man lang na pantay yung puwit ng balde.
<laughs>